Buhay na buhay. Wow! Power mga kababayan. Sinabawan. Paborito natin yan mga kababayan, yung mata. Tuti sabor.
Hmm. Mga kababayan, pangulam natin. Woo! Kuntol na maliit. Pandagdag natin sa ulam. Buhay na buhay po, oh. Fresh na fresh.
Sariwang sariwa. Kahuli lang oh. Ang lambot mga kababayan, kaliskisan yung isda na kakukuha lang. Lulutuin na kagad natin. Sinabawan. Mm.
Second catch mga kababayan. Pandagdag ulam. Hindi na kaya natin kailangan persahin dahil napakaganda ng reel natin, no? Mula kay Coastline. Okuma! Kabala! Kuya Dan, alam mo na kung ano paborito nating luto dito, ha?
Sinabawan yan.
Woo!
Ruby mga kababayan.
Wow! Yan!
Sariwang sariwa.
Dagdag na naman.
Wow! Power mga kababayan. Mga kababayan, walang bitawan.
Ganda ng sabit, oh. Yan yung ating Dragonfly Assist Hooks by Kuys Dagz, mga kababayan. Linisan mo na agad habang buhay pa.
Na, sariwang sariwa to. Oh. Buhay na buhay.
Wala ko na, na.
Yan mga kababayan, no? Kapal ng laman. Napakasarap nito. Kumukulo na. Ito mga kababayan, yung ulo ng kontol. Paborito natin to sa atin to. Wow. Ito yung isdang pulaan mga kababayan, no? Napakataba niyan. Ito yung ulo. Ito na naman ating kaldero sa isda. Sinabawan. Wow. Pakulin natin mga kababayan. Ang asim natin mga kababayan, kalamansi. Ito ang ating kalamansi. Kulong-kulo. Kunting asin mga kababayan. Ito ating sili. Yan. Ito, pakol mga kababayan. Sariwang sariwa. Sorry. Ilawin natin to. Kulong-kulo na mga kababayan. Tikman natin.
Puting sabura. Yan talaga. Overload na naman. Ruby Sniper. Paborito natin yan mga kababayan, yung mata.
Kuys Dan, luto na ba?
Ito na.
Wow!
Way.
Sarap yan ah.
Taba.
Grabe si Kuys Dan talaga pa nagluto.
Sabaw-sabaw. Kain na mga kababayan.
Thank you, Lord. Bismillah na.
Ngaon na ta. Grabe yung kainan ni Kuys Dan. Ano? Timbangan. Yan.
Ito yung ulo mga kababayan, no?
Grabe yung mata niyan, Kusdan.
Paborito natin yan.
Yan. Inihaw mga kababayan, no? Ah, Grabe.
Sarap.
Pakul yan, no? Fresh na fresh. Hulo niya ano? Tito Archie. Yan. Hmm.
Grabe, saktong-sakto yung luto. Samahan pa ng laman. Grabe ka puti. Grabe ka taba. Tapos kagat anghang. Mm. Grabe, suabe. Power na power talaga.
Tingnan nyo yung sabaw, nagmamantika. Grabe, yung labas yung taba talaga ng mga isda natin. Ganyan talaga basta sariwa mga kababayan, hindi pa na-ice. May taba talaga yan, labas talaga yan pag sinabawan. Yan oh, hulo. Paborito ko yan. Higop sa atin yung mata niyan mamaya mga kababayan.
Ito yung sabura niya. Nam-nam-nam. Mm. Sarap talaga mga kababayan.
Hmm. Yan yung laman na kuntol. Hmm. Ayan. Hmm.
Taba talaga yung huli ni Kuys Dagz. Hmm? Taba talaga oh. Hmm. Sarap talaga. Taba.
Yan. Kalamansi. Sabing-sabi talaga mga kababayan.
Yan o, laman. Pakagat natin kay Tito Archie mga kababayan. Tito Archie. Hmm. Sarap.
Hmm, grabe kataba. Sarap.
Yung kabila sa atin naman. Hmm. Sarap. Sarap ng sausawan, no? Hmm.
Puti sabor. Nami kayo.